Mo?
Hindi ah.
Pre, sa'yo susi.
Di ba pwede yung kapitbahay niyo muna?
Pwede mo na suspect?
Ingay eh.
Di pa pwede mo na suspect?
Pre, susi, susi, pre.
Oo naman eh.
Ayun na!
Saan? Saan?
Tara na nga!
Di ba pwede?
Ano ba yan?
Kaya, ito tayo.
My heart and my soul.
Bye, bye.
Tanga si Gret. Tanga. Tanga.
Ano ulit?
Tanga si Gret. Hinahanap niya sa niya.
Sarap pala hawakan ng ano, ng sanigret.
Ikaw, ta.
Oo.
Suspect ka, ta. Nasaan yung susi ni Gret?
Hindi po ako. Hindi po ako! Ako yun. <laughs>
May, suspect ka rin.
Wala akong kasalanan, ha? Wala akong kasalanan.
Uy, susi, yung sa akin susi.
Kakar kak kakarating ko lang po. Wala po talaga sa akin.
Wala, nasa kanya po talaga.
Dapat nagdudulay.
Uy, papagalitan na ni Mama. Ah, sino ba?
Sino ba ang sulok
Te.
Sino ba sila?
ko?
Te. Sabi mo na wala akong susi.
Oo, naiinis ako.
Sayrada? <laughs> Ano ba yun? Yung Sayrada? Yung sinasabi ni Vice Ganda.
Magandang gabi, Vice.
Hindi, yung sa Showtime.
Uy, promise, wala talaga sa inyo.
May magsalita ka na, May.
May.
Wala. Sa...
Wala talaga sa amin.
Ta, ano ba?
May, hindi na kasi, grabe.
Hindi ko, hindi ako aamin, hindi ako aamin. Wala sa akin yun.
Sa underwear ni Gret.
Di nga, May.
Ha! Kiss ko muna, ibibigay ko sa'yo.
Okay na, oh. Hindi nga sa'yo.
Kiss ko muna.
Kailangan sa'yo kuha yun do.
Aray.
Bala ka, bibigyan mo ko ng limang piso mamaya.
Ah.
Wala akong pamasahe.
Uy.
Ba, wala na akong pamasahe.
May, labas mo na, May.
Uy, tara na.
Hala! Wala, wala.
Uy, tara na.
Okay na na.